Sa programang Count Your Blessing ni former Governor and Congresswoman Cherry Domingo Umali ay naimbitahan ng isang missionary pastor upang magbahagi ng kanyang karanasan kung paano siya tinawag ng Panginoon. Unang nakilala ni Joey Mujar ang Panginoon noong taong nineteen ninety-seven nang siya ay estudyante pa lamang. Ayon kay Joey, sa tuwing may magpupunta na missionary sa kanilang lugar, ito ay kanyang tinataguan. Nang minsang nagkataon at siya ay nakorner aniya ng mga missionaries, doon na nga nag-umpisa na makilala niya ang Panginoon. At dahil aniya mahilig siyang umawit, ay nahahalina siyang makapakinig ng mga awiting pangsimbahan. Pero aniya kapag mensahe na mula sa Biblia ang kanyang naririnig, ay nakakatulugan na niya ito. At nang siya ay tumuntong na sa kolehiyo bilang bunso sa kanila sa sampung magkakapatid at sa hirap anya ng kanilang pamumuhay ay nangarap siya ng isang magandang buhay para sa kanyang mga magulang. Sa kwento ni Joey, marami anya siyang hirap na dinaanan dahil habang siya ay nag-aaral ay nagtatrabaho siya bilang isang construction worker sa gabi. Kaya malimit na tatlong oras lamang ang kanyang naitutulog.
Pero dahil sa may pangarap tayo, di tayo nahihiya kung ano man yung bagay na uh, hirap na pinagdaraanan natin. Dahil kapag may dream ka at meron kang gustong uh, tulungan, lahat ng hirap susuungin mo para sa pangarap.
Ang palad talaga ng mga nag-aaral ngayon.
Nakapagtapos si Joey ng pag-aaral at naging isang ganap na guro sa tulong na rin ng isang bishop sa Sariaya, Quezon. Apat na taon anya siyang nagturo bago niya tuluyang ibinigay ang kanyang buhay para sa paglilingkod sa Panginoon. At dahil siya ay gumaganap na rin bilang isang ministro, maraming pagsubok ang dumating sa kanyang buhay hanggang isang araw na parang gusto na niyang bumitaw sa pagmiministro at balikan ang kanyang pagtuturo.
Uh, during that time na nasa ministry ako, talagang maraming challenge ang dumating sa buhay.
Mm.
May time na gusto mo nang sukuan ng ministry, gusto mo nang bumalik na lang sa pagtuturo, o kaya gusto mo nang magtrabaho na lang sa labas. Pero sabi sa akin ng Panginoon, stay put, magtiwala ka sa akin.
Hmm.
Alam ko yung ginagawa ko sa iyo.
Yeah.
At nang minsang magkaroon anya siya ng isang pangitain habang siya ay natutulog, sa kanyang pagkakatanda ay nasa bubong anya siya at namimitas ng napakaraming bunga. At nang siya ay magising, ay tinanong niya ang Panginoon kung ano ang kanyang ibig sabihin. Nang panahon na iyon ay nasa turning point na siya na gusto na niyang umalis sa ministry. Pero siya ay nakipagkasundo kay Lord at bibigyan pa ng isang pagkakataon ang pagiging missionary pastor. At dahil nagkaroon anya ng magandang resulta ang pakikipagkasundo niya kay Lord, Kung kaya hanggang sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin siya bilang isang missionary pastor. Pero dahil anya mahirap gumanap bilang isang pastor ay ipinagkaloob anya ng Panginoon ang kanyang napaka-supportive na may bahay.
Miracle is available when your faith is unstoppable. God has no respecter of person. Kahit na uh, bata ka, basta't yung faith mo buong-buo sa Panginoon, nakikita ng Lord yung heart's desire mo. Walang bagay na hindi kayang patunayan sa iyo ang Panginoon.
Kasama si Elsa Navallo, Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.